Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyo mga kapatid. Naririto po tayong muli sa Landas ng Pag-asa at samahan ninyo akong magnilay sa Ebanghelyo natin sa araw na ito. Nandito tayo sa ikatatlong Lucas at ito ang kwento ng pagbautismo ng ating Panginoon ni sa Ilog Jordan ng kanyang pinsan na si Juan Bautista. Subalit gusto kong pagtuunan ng pansin si Juan sapagkat napakahalaga ng kanyang mensahe para sa atin sa araw na ito. Sabi ng Ebanghelyo, hinihintay na ng mga tao ang tagapagligtas. Alam nila sapagkat sabi ni Juan, darating na. At dahil nga sa kanyang mga tinuturo at sa kanyang pinapakita, ay uh, akala ng, inakala ng mga tao na siya na yun. Kaya naman sabi niya, hindi ako yun. Binubaw, binabautismuhan ko kayo sa pamamagitan ng tubig. Ngunit, sabi niya, ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo at ng apoy. Sa kabila ng nakaambang papuri sa kanya, halos ilagay na siya sa pedestal, akala nila siyang tagapagligtas. Ano ang ginawa ni Juan? Itinuro niya ang tunay na tagapagligtas. Hindi ako, wika niya. Kung ating pagsusuriin mga kapatid sa, sa mundo natin ngayon, napakasarap na tayo ay inilalagay sa isang uh, pedestal ng parangal. Nakatanggap na ba kayo ng mga parangal sa eskwelahan o sa opisina o kahit yan sa mga barangay natin? Minsan tayo ay pinaparangalan sa ating simbahan, hindi ho ba? At napakasarap sabihin, ako nga, magaling kasi ako. Subalit si Juan Bautista ay kabalintunaan. Sabi niya, hindi ako. Nandun at dadating pa lamang. Ang unang itinuro ni San Juan sa atin sa Ebanghelyo natin ay ituro natin si Kristo, ang tunay na pinagmumulan ng biyaya, ng buhay, ng grasya at ng ating kaligtasan. Hindi ako. Hindi ako ang sikat. Si Kristo ang pasikatin natin dahil siya naman talaga ang karapat-dapat. Huwag nating gayahin ang maraming taong gustong kunin ang kapangyarihan para sa kanya, para sa kanilang pansariling uh, uh, prioridad.
Ipapangako ang lahat, subalit pag nandun na sila sa poder, ako lamang. Si San Juan Bautista, sabi niya, hindi ako ang tagapagligtas. Babautismuhan ko kayo, gagawin ko ang dapat kong gawin. Subalit hintayin ninyo, sapagkat pagdating niya, babautismuhan niya kayo ng Espiritu Santo at ng apoy. At sa patuloy niyang pagpapakumbaba, sabi niya, higit siyang makapangyarihan kaysa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat na magkalag ng sintas ng kanyang sandalyas. Sana mga kapatid, kahit anong papuri ang ibigay sa atin ng mga tao, manatili tayong mapagpakumbaba, sapagkat yan ang ehemplo ni Juan at yan din naman ang itinuro ni Kristo. Kahit na siya na nga ang tagapagligtas, nagpakumbaba siya, namatay siya upang tayo'y iligtas dahil sa kanyang pagmamahal. At yan naman, kung itinuro ni Juan si Kristo, itinuro rin niya ang turo ni Kristo na mahalin natin ang bawat isa. Napakahalaga nito mga kapatid sapagkat nung ituro ni Juan si Kristo, itinuro rin niya na si Kristo ang ating sundin. At ano ba ang utos ni Kristo? Marami. Subalit ang magandang pagnilayan natin, ang turo ni Kristo na mahalin natin ang Panginoon, mahalin natin ang Ama, at mahalin natin ang bawat isa. Ang pagpapakumbaba at ang pagmamahal ang dalawang bagay na itinuturo ng ating Ebanghelyo ngayong araw na ito. Mga kapatid, hingin natin sa Panginoon ang biyayang iyan. Hingin natin sa Panginoon ang Espiritu Santo upang tayo'y magkaroon ng kakayahan na ituro ang tunay na kapangyarihan at ituro sa ibang tao ang kanyang pagmamahal. At panghuli, dahil dito, nang si Kristo ay bautismuhan ni Juan, agad-agad naman siyang pinarangalan din ng Ama. At sabi ng ating Ebanghelyo, pagkatapos niyang manalangin, nabuksan ang langit, bumaba ang Espiritu Santo sa kanya sa anyong kalapati. At pinarangalan siya ng Ama nang sinabing, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan."
Mga kapatid, hindi sa tao ang ating parangal. Hayaan natin ang Ama sa langit ang magparangal sa atin. Siguro hindi natin maririnig ang tinig ng Ama. Subalit ang ating parangal ay ang pagmamahal na ibubuhos niya sa atin. Ang kanya lamang nais, ituro natin si Kristo bilang uh, gabay at bilang buhay, at ituro natin ang turo mismo ni Kristo na mahalin ang Ama ng higit sa lahat at mahalin ang bawat isa ng tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Isang magandang araw ng linggo sa inyo at sana po ang biyaya ng Espiritu Santo ay mapasa atin ngayon at magpakailan pa man. Ako po si Ruel Morales, kapatid ninyo dito sa Landas ng Pag-asa.